Hey guys! This time, hindi ako magbubura ng live. Hindi ako magbubura ng live. I swear to God, hindi ako magbubura ng live. Um, gago ka ha? Wala akong ginagawa sa'yo, nananahimik ako ha. Sa sobrang bidar nung idol nyo, gumagawa ng shit para mapansin ko. So this time, sige, napansin na kita. Putang ina mo, napansin na kita. Sobrang napansin na kita.
Papansin eh. Papansin! Pansinin!
Good morning, my loves. Sige. Tangina mo nga, brutalan pala. Gusto mo, pahiyaan gusto mo ha.
It's your boy, Tulo boy.
Paramihin natin viewers, sige. Bibe? Kasi yung idol nyo si SKUSTA CLEE, nando doon sa lugar kung nasan ako. And then, siguro matagal, matagal. Nagsayaw kami ng ate ko Alex. Nagsayaw kami. Wala akong ginagawa. Hindi ako nagpapansin sa kanya. Never ako nagpapansin sa kanya. Kasi wala naman akong pakialam eh. Siya nga to nagmamakaawa sa akin eh. Kinukulit niya ako na gusto niya ako makita, gusto niya ako makausap. Like, yo, ba't kita kakausapin? Niloko mo ko. Hindi lang forty times na niloko mo ko sa iba't ibang babae, pero niloko mo pa rin ako. Okay? Sobrang bait ko, kinimkim ko, kinimkim ko. Kasi hindi ako pumapatol sa mga taong pariwara na yung buhay. Pariwara na yung buhay niya eh. Bakit ko papatulan? Tingin nyo guys, bakit ko siya papatulan? Diba? Wala namang reason para patulan ko. Pinalaki ako ng magulang ko na marunong rumespeto sa kapwa-tao ko. Pero itong gagon to, nasa urban siya. Wala akong ginawa. Papansin siya na papansin. Wala akong ginawa. As in, wala akong ginawa. Kasi hindi ko na siya dapat pansinin. I'm good. Naka-move on na ako eh. As in. Parang, ano ba bang shit mo? Bakit kailangan mo ako gantuhin? Nasa labas ako, nag-yosi ako with his friend names Najela. Friend nung ex-girlfriend niya na fina-follow ko sa I G, na finalo ko rin. Finalo ba ko? Tapos natuwa sa akin kasi nga, alam nung tao na totoong tao ako. Finalo ba ko? Nakita ko na minention niya ako sa story niya. Pagka-mention sa akin doon sa story niya, syempre natuwa ako. Sabi ko, andito ka pala ate, san ka? Nakita kami sa labas. Nag-yosi kami sa labas. Ang daming lumalapit sa akin na sinasabing sumisigaw daw dun si Daryl na pokpok ako. Eto na. Sino nakarinig?
Ako.
Ami.
Hindi porket karamay ko to. Ito na yung pakikinggan ko. Lahat, ultimo bouncer at may-ari ng club. Iisa sinasabi. Sinisigaw ni Daryl Borja Ruiz, A K A SKUSTA CLEE, na pokpok ako. Nasa labas ako. Lumapit yung best friend kong bakla.
Meron tayo.
Zainab, halika dito, bilisan mo. Ayaw kong umalis kasi may kausap ako. Pero kinausap ako na maayos. Okay.
Sabi ko, ano ba yon? Sumisigaw doon si Daryl na pokpok ka daw. Oh, pokpok ako? Kailan? Pagkasigaw niya noon, lumapit ako. Paglapit ko, umakyat ako. Nasa taas sila eh, nasa baba ako.
Stay on the right. Right ka lang, te.
Right lang dito?
Left pala, left.
Left, left, left. Sumisigaw siya ng pokpok ako. Okay, pokpok ako ha, sige.
Na yun.
Paglapit ko sa kanya, sinong nagsasabi ditong pokpok ako? Sagot niya, no one. No one!
Ulol.
No one. Tinuloy ko. Sinumbat ko lahat sa kanya ng dapat ko isumbat. Hindi ako nagsalita kasi mabait akong tao. Mabait akong tao. Hindi ako nagpapa-fame. Wala akong pakialam kung sinong gusto ako sa hindi ako gusto. Wala akong pakialam. Pero putang ina, gagaguhin mo ako na wala akong ginagawa sa'yo? Anong reason mo? Anong shit mo? Porket ano? Porket di kita pinapansin? Ha? Porket di kita pinapansin na ayaw na kitang balikan kasi marumi kang lalaki? Sabi niya, pokpok ako. Binalik ko sa kanya ngayon. Sino pokpok sa atin ngayon? Sino ba talaga yung pokpok sa atin ngayon? Babae ako. Karaniwang tinatawag na babae, pokpok. Pero siya, literal, pokpok na lalaki yon.
Pokpok.
Hindi ko buburahin tong live na to. I swear to God, hindi ko buburahin. Wala akong pakialam kung mag-viral o hindi. Wala akong pakialam kung malaman ng lahat o hindi. Wala akong pakialam. Basta mapagtanggol ko yung sarili ko. Gago eh. Gago yung idol nyo. Literal na gago.
Wala nang akong ginagawa eh.
Wala akong ginagawa. Di ba sana kung may ginawa ako eh. Kung may ginawa ako, acceptable pa yun eh. Kaya lang hindi eh. Wala akong ginawa. Bakit kailangan mo ako ganunin? Di ba? Hindi ako so, hindi, hindi ako bad mood, guys. Hindi ako bad mood.